Ayan guys. Iyak nang iyak si Raffy Tulfo guys, oh. Yan si Raffy Tulfo, iyak nang iyak. <laughs> Nagutom na daw siya, kakain daw siya, sabi niya, magdidi na daw siya. Eh si mama niya, oh, nagkain pa, oh. Tapos ito guys, yung asawa ni Robin, si ano, Valerie. Ah, Valerie ba? <laughs> Mariel. Si Robin Padilla guys, tulog pa, oh. Ah, si Robin Padilla, Manny Pacquiao. Hala, gulong-gulong na sila guys. <laughs> Yung dalawang itim guys, wala pang pangalan yan. Dito ka, dito. Huwag ka labas. Dididi sila, magdididi. Dito ka lang, dito, dito. Dito anak, dito. Sabing dito ka eh. Doon, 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 doon. Diyan, diyan. Higa. Humiga ka dyan. Humiga ka dyan sabi. Magdidi sila, magdidi. Higa na, higa na, higa na. Magdidi ang bebe. Higa na. Higa na sabi, magdidi nga bebe. Bilis na anak, bilis na. Magdidi nga sila oh. Dalian mo na. Pasaway talagang mama nila, ayaw talaga magpadidi. Andito ng pagkain niya, di pa na inubos. May gusto dun sa labas kay mangulit. Ang pagkain niya oh. Dami oh. Apple! Bebe mo, nag-iyak-iyak na oh. Ayan puti guys, si Raffy Tulfo. Yang isa, may puti sa noo, Manny Pacquiao. Yun pala yung puti, yung parang light brown, si Jinky. <laughs> Ito, babae din to guys. Babae. <laughs> Babae to. Babae. Babae to. Babae. Babae to. Babae. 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 Tapos ito guys, itim, babae din. Ito yung ano guys, pinakaunang lumabas. Yan ang yung puti na itim, puti itim, si Raffy Tulfo, yan ang pinakahuling lumabas. Itong dalawang itim guys, wala pang pangalan to. Yan. Si Manny Pacquiao. Si Jinky. Ayun guys, si Jinky. Si Jinky. Si Manny Pacquiao. Ito itong may puti sa noo. Ito si Raffy Tulfo guys. Hindi mo natin kilala yung asawa ni Raffy Tulfo. <laughs> Okay, pakilala naman natin guys. Si Lisa at si Marcos. Okay, baba tayo sa ating condominium.
Marcos! Marcos! Ayan si Marcos guys, oh. <laughs> Marcos! Dali! Lapit dali! Marcos! Ako yung Marcos! Ako yung Marcos! Ang Marcos namin! Ang Marcos! Marcos namin! Okay, si Marcos yan guys. Psst. Tapos guys, ito naman si Lisa guys, <laughs> tulog. Lisa! Oh, di ba guys, gising siya agad oh. Lisa! Uy, nagtulog-tulog ang Lisa namin. <laughs> Nagtulog-tulog. Hi, sabi ni Lisa, hi. <laughs> Ayan si Marcos guys, oh, naglalaro siya ng mag-isa oh. Ayan. Okay guys. So, dito, punta natin si Robin Padilla at saka yung asawa niya. Dito naman sa kabilang condominium. <laughs> Ayan na guys. Oh, ayan na. Ayan na sila guys. <laughs> Ayan. Ito guys. Oh, ayan. Lalaki yan. Ito guys. Oh, babae. Ito si asawa niya, no? Si Mariel. Ito naman guys. Lalaki si Robin Padilla. <laughs> Dilat na yung mata guys, oh. Yan. Yung kanina doon sa taas, una, hindi pa dilat. Oh, diba? Bali ano yan sila guys? 5, 8, 11. <laughs> Nanganak yung mga alaga ko guys. 11 sila. Okay. Sa gustong manghingi, magsabi lang po kayo. Message nyo lang. Thank you guys. Bye-bye.